At dito, pumalag na ako dito. Ayun, nakapag triple kill na ako dito kaya nakapag chance tayo. Sakit. Oh, dito na. Nagsimula na simulan tayo kay Moskov. Ah, yun oh, Moskov. Ang kalaban natin dito ay si Leslie. Ayan. Tingnan natin ang galawan ng Leslie dito. Ayan, nandun na sila sa top. Nagbakbakan na sila. Dito, ang sakit ng Leslie dito. Ang sakit ng damage ng Leslie. Ayun oh. Ayun oh. Ayan, nabigwasan natin dito si Leslie. Ayun. Na first blood natin dito si Leslie. Ayun. Sila sa taas, nagbakbakan sila. Ayan. Di ko akalain. Papunta na pala si Natalia. Ayan, binigwasan ako ni Natalia. Binigwasan ako ni Natalia. Ano bang nangyari sa akin doon? Hindi ko nakita, binigwasan ako ni Natalia. Yan, ipopost ko na lang dito. Tapos sila dito yung Natalia. Oh, nagbackdoor yung Natalia na sa taas. Ayan. Yan, hinahabol natin yung Leslie dito. Oh, ayan. Medyo may damage na ako. Ayun. At kailangan ko lang dito. Ayan oh. Andyan na naman yung Natalia. Patay na naman ako. Kakainis yung Natalia. Oh. Ayan. Ang bangis ng Natalia. Ako palagi ang inonoan niya. Palagi akong aambusin ni Natalia. Yun oh. Ayun oh. Hinaharas nila ako dito. Ayan oh. Patay na naman ako. Ayan. Ako palagi ang ano nila, target nila. Kasi ako ang marksman. Tapos ayun. Tamang tamang farm lang ako dito. Yan. Yan, tamang push lang ako dito para hindi ako magagap sa items. Ayan, nandito na naman yung Leslie. Ayun, oh, andyan na naman yung Natalia. Pang-apat na beses ko na ako napatay. Pang-apat na beses na yon, oh. Ako palagi ang target ni Natalia, hindi ako makapurma. Ayun, oh. Ayan, andyan na naman, oh. Oh, ayan. Panglimang beses na. Panglimang beses na yon. Maghintay lang kayo maka-item ako. Ayun, oh. Buhay na naman ako. At patuloy lang tayo ditong lumalaban para makita natin dito kung sino jud ang karapat-dapat o sino ang mananalo dito. Ayun, oh. Ayan, pang-anim na beses na ako namatay dito. Lumaban pa kasi ako kay Alucard. Ang sakit na pala ng Alucard. Tapos, ayun, oh, yung Natalia, oh. Walang silbi yung Aldous kay Natalia. Patay, nagbangis na yung Natalia nila. Dito ang score namin 9 versus 17. So luging-lugi na kami dito sa gold. Yung gold namin 20K, yung sa kanila 24K na. Tapos ayun oh. Ayun oh, patay na naman. Ayan, na ano tayo, ayun oh. Hindi pa ako umuwi kasi ang tigas ng ulo, hindi pa umuwi. Ayan, pang pitong beses na ako namatay. Ang sakit na ng kanilang ano, marksman, masakit na yung kanilang marksman. Yung Leslie nila masakit na. Tapos sobrang sakit na din ng Natalia. Eh dito oh, hinaharas pa ako dito. Ayan, apat sila dito naka ano sa akin, susugurin nila ako dito, hindi nila ako dito pagbigyan na makapag-item. So, ang ginawa ko, sigwi ng sigwi lang ako dito, tapos ayan, farm lang ng farm, tapos clear lanes, tapos hindi pa tayo nakabuo ng masakit na item kasi hinahunting palagi ako ni Natalia, kaya Na ano ako, nagtago lang ako ng tago dito tapos ayun oh. Sumama na ako <laughs> sa mga kasama ko kasi pag nagsusulo ako, patay palagi ako. So kailangan ko dito magtago na, magtago na para makapag-ipon ako ng magandang item. Ayan, dyan sa baba oh, yung item ko, ayan. Nakapag ano ako dyan sa item. Ayan, kasi ang sakit ng kanilang damage na. May item na sila lahat. Lahat na sila may item. Ako lang ang wala. Ako hindi pa masyadong buo yung item ko dito. Meron tayong ano, Hasklo, tapos yung item natin dito na pangpabilis, splash critic. Tapos ito, agawin natin yung Lord. Ayan, naagaw ko dito yung Lord. Ito na siguro ang simula, pero ito, pang walong beses ko na dito namatay. Pang walong beses ko na namatay dito. Tapos, ayan oh, ipopost na nila oh. Pero sa akin yung Lord, nakuha ko yung Lord. Pinupost na nila ni Nana at saka ni Alucard. Buti na lang buhay na yung ano, Dora saka XB. Ayan, yung Lord nasa taas. Pumunta sa taas yung Lord. Hindi agad nakapag-post yung Lord kasi patay diretso. Yung Natalia ang pinakamasakit sa kanila. Grabe yung Natalia, ang sakit. Kaya hindi ako makalabas, hindi ako makapurma. Ayun oh. Ayun oh, ang sakit nila oh. Pang siyam na beses ko na dito. Pang siyam na beses ko na dito ako namatay. Para luging-lugi na kami dito, pero hindi, kasi pag hindi pa tapos ang laban, may chance pa na ano manalo oh, dito. Oh. May chance pa dito manalo. Ayun, na ano natin dito, nakapag ano na tayo dito kasi may item na tayo dito. Tapos ayan, pang 10 beses ko na dito. Ang sobrang sakit talaga ng Natalia. Sobrang sakit talaga ng Natalia. Hindi ako makapag-solo kasi palagi akong binabantayan ng Natalia. Pero ang diskarte natin dito, hindi na tayo mag class kasi tago lang tayo dito tapos post tayo ng mga isang beses, magpo-post na lang tayo kasi nasa Lord sila. Lahat sila nasa Lord, ayan. Kita nyo ba yan? Nasa Lord siya, nakita nyo sa minimap. Ayan, hinaras sila dito tapos ako dito magpo-post lang ako dito. Ayan. Dito sa top, ayan oh, andyan na naman yung Natalia oh. Hindi ko madamage yung Natalia kasi pag ina-activate niya yung smoke bomb niya, hindi talaga ako makapag-damage. Kaya patay na naman ako pang 11 na beses. 12 na beses na pala ako ditong namatay, apat lang yung napatay ko tapos yung assist ko 7. Tapos post lang ako ng post dito, Sigwe, ayan, papunta na naman yung Natalia sa Kalisli oh. Ayan oh. Ayan, nandyan na naman yung Natalia, patay na naman ako. Pang 30 na date ko na ito. Kasi ang lakas ng Natalia kasi. Masakit na yung Natalia tapos hindi pa ako masyadong kumpleto na item at kailangan ko lang dito na magsigwe lang. Hindi ko na kaya yung ano, hindi ko na kaya yung ano nila oh. Ayun oh. Nakita nyo ba yon? Grabe ang sakit na ng Natalia. Tapos masakit na din yung Leslie. Ayun oh. So ayun, i-ano lang natin dito kung ano ang magagawa natin dito.
At dito pumalag na ako dito. Ayun, nakapag triple kill na ako dito kaya nakapag chance tayo.
Ang sakit ng kalaban.
At dito naubos natin, nakuha nila yung Lord at dito diretso na tayo sa mid. Mid na tayo, diretso na tayo. Ipupost na natin dito. At yung Saber nandun na pala. Ayun, tinapos na ng Saber natin. So, ayun, nakapag-comeback tayo kahit nahihirapan tayong may panalo, naipanalo pa natin yung ating laro.
Grabe ang sakit ng kalaban dito. Wala pa tayong